Trending ngayon ang issue about Nepo Babies na talagang walang hinto ang pangko-call out ng mga netizen sa mga katulad ni Claudine Co. Kaya naman sabi ng iba, bakit hindi daw natin isama ang mga anak ni Leni Robredo? Hmm, wait, ano nga ba ulit yung definition ng Nepo Baby? Ang Nepo Baby, or short for nepotism baby, ibig sabihin anak ng sikat o mayaman na umangat hindi dahil sa sariling sipag, kundi dahil sa koneksyon ng pamilya. In short, parang may V I P pass sa buhay or shortcut sa success.
Sana all.
So pasok ba sa definition na yan ang mga anak ni Leni? Tara, alamin natin. Tatlo ang mga anak ni Mayor Leni Robredo. Yan ay sina Aika, Trisha at Jillian. Ang panganay na si Aika ay nag-masters in Public Administration sa Harvard Kennedy School. Pero full scholarship. Ibig sabihin, one hundred percent libre lahat.
Wow.
Covered lahat ng gastos sa tuition, housing at living expenses. Take note, we're talking about Harvard, ah, the most prestigious school in the world. Ang pangalawang anak naman ni Leni na si Trisha ay nag-M D M B A sa Ateneo after mamayapan ng kanyang ama na si Jesse Robredo. Ateneo granted her a scholarship. Yes, may help pa rin si Leni sa tuition. Pero si Trisha kasi merit awarded scholar based on performance.
Wow.
Ibig sabihin, na-maintain ni Trisha ang mataas na grado sa college kaya napanatili niya ang pagiging scholar sa Ateneo. Ang bunsong anak naman ni Leni na si Jillian ay graduate ng New York University with a double major in economics at math.
Wow.
All in on a full scholarship din. Ibig sabihin, one hundred percent na tuition niya libre din. Eh paano naman yung allowance niya? Saan siya kumukuha nun? Eh di ba ang mahal mabuhay sa New York? Alam mo bang nagtrabaho si Jillian ng twenty hours per week para may pangtustos siya sa kanyang allowance? Yes, working student po ang bunso ni Mayor Leni. Kaya naman sa definition ng Nepo Baby, yes, given na na ang apelyido ng magkakapatid na ito ay Robredo. Pero hindi sila mga spoiled brats. Mga scholar sila sa mga prestigious schools and even work for their allowances. Hindi din sila O A pagdating sa kanilang mga personal possessions. Wala silang mga daily outfits na milyon ang presyo o hindi sila nagrereklamo na matagtag yung sinasakyan nilang private jets. May naitulong ba na isa silang Robredo kaya nila na-achieve ito? Of course, hindi tayo magpapa-ipokrito. May naitulong talaga yon, but they earned their success. Hindi gamit ang kaban ng bayan o hindi dahil sa pagnanakaw. Nakamit nila ang tagumpay dahil sa kanilang husay at pagpupursige sa buhay. Now, if you compare them sa mga nagtitrending ngayon, like for example si Claudine Co, na pinangangalandakan sa social media ang million worth of daily outfits at yung mga sinasakyan niyang private jets, tapos malaman-laman natin na anak pala siya ni Christopher Co at pamangkin ni Zaldy Co, which is mga malalaking pangalan sa D P W H contractors na involved sa bilyong-bilyong flood control projects.
Sana all.
Di ba ang layo? Kaya mga kamagkano, next time na may magtanong sa'yo kung Nepo babies ba ang mga anak ni Leni, sabihin nyo to, scholar babies sila. Hindi sila shortcut babies. Long cut ang tinahak nila. Dumaan sa tamang proseso gamit ang sipag, tiyaga at utak para marating ang tagumpay.
Meron ka pa bang ibang mga kilalang unproblematic na anak ng mga kilalang personalities? Share mo naman yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.